Mga asawa niyo doon sa, ano, sa Pilipinas, tapos kayo ganyan ang ginagawa niyo?
Pinsan niya daw yun, oh.
Ayan!
Ayan, pinsan mo, ayan, pinsan niya, oh, di ba?
Pinsan ko yung isa na yan!
Asawa yan.
Tapat ng mukha!
Ano naman kung pinsan mo yan?
Hoy, pinsan, ano?
Bakit mo bibidyoan yan?
Huwag ka na makialam! Ha?
Kaibigan ko yan, kaya huwag mo pakialaman yan.
Oo, eh, pinsan ko yan! Bakit?
Ano, naiinggit ka lang yata eh.
Ha?
Naiinggit ka lang eh.
Ano, pinsan?
Hindi, ate, kuya, may
Anong ginagawa mo? Ha?
Inggitera ka, no?
asawa kasi yan.
Paano yung asawa mo doon?
Huwag na kayo magbibideo.
Ano? Ganyan ba? Ha? May lalaki pa nakahiga dyan sa'yo?
Ba't nga nagbibidyo ka?
Ha?
Partner, partner pa sila rito.
Ano?
Partner, partner.
Ganyan ginagawa mo?
Ano naman kung pinsan mo yan?
Hindi ka na wala ang, ang, ang alam ng pamilya mo, nagtatrabaho ka dito?
Pakialaman mo yung buhay mo, sarili mo, sarili mong buhay.
Huwag ka na makialam dito, huwag ka makialam! Huwag ka
Ano yung mga...
Isang magandang magandang araw sa lahat. Viral naman ngayon sa Hongkong, mga kababayan natin itong O F W na nag-day off tapos nakuhanan ng video ng kanyang pinsan na mayroon boyfriend. O sabi nila kabit. So ang masakit dito ay mayroon siyang pamilya. Ayun nga, nakuhanan ng video ng kanyang pinsan kaya nakipagtalo. At sabi nga niya nakakaawa doon sa kanyang pamilya. So samahan niyo ako, panoorin natin. Pero bago ang lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. Here we go. Samahan niyo ako, panoorin natin. At huwag makalimutan magbigay ng comment, reaction sa baba.
Ano ba yan?
Ha?
Mag-video-video ka.
Ano, ano?
Itigil mo nga yan.
Bakit? Bakit?
Ano ba yan?
Ha? Ito ang ginagawa niyo? Hindi niyo alam? Ang mga asawa niyo doon sa iba, sa Pilipinas, nag-aantay sa inyo?
Ano ba ba? Ano ba pakialam mo? Ano ba pakialam mo?
Ano, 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 pakialam?
Ano yan? Ba't ang daming video?
Ha?
Lumayas ka nga dyan.
Ganito pa lang ginagawa niyo dito sa Hongkong?
Ano pakialam mo?
Yan.
Ha?
Di namin ngayon kayo, huwag kang magulo.
Akala ko ba kaya kayo pumunta dito para kayo magtatrabaho?
Ate, private na to.
Ano, ano, ano?
Private na to.
Ha? Ano private? Ha? Paano yung mga pamilya niyo doon sa Pinas? Ha?
Paano yung, paano yung pinsan namin? Ha?
Ayan o! Ikaw pinsan!
Ayan, oh.
Anong ginagawa mo dyan pinsan?
Oh, di ba?
Bakit ba binibidyoan mo yan? Itigil mo yan.
Ipapakita ko to doon! Bakit? Ebidensya ko to! Ipapakita ko to doon sa Pinas ko!
Bakit kailangan mo may video yan?
Yan.
Bakit? Kayo, ano bang ginagawa niyo?
Ganyan mga babae sa Hong Kong.
Di ba kanya yung ginagawa niyo?
Ano ba pakialam mo sa buhay namin?
Ano walang pakialam?
Ba't ka nangingialam ba?
Ha? Aba!
Nakaupo lang naman kami dito ah. Anong ginagawa mo?
Natural! Naaawa ako sa mga asawa niyo doon sa, ano, sa Pilipinas, tapos kayo ganyan yung ginagawa niyo?
Pinsan niya daw yun, oh.
Ayan!
Yan, yung pinsan mo, ayan, yung pinsan niya, oh, di ba?
Pinsan ko yung isa na yan!
Asawa yan.
Oh, bakit kayo tapat ng mukha?
Ano naman kung pinsan mo yan?
Hoy, pinsan, ano?
Bakit mo bibidyoan yan?
Huwag ka na makialam! Ha?
Kaibigan ko yan, kaya huwag mo pakialaman yan.
Oo, eh, pinsan ko yan! Bakit?
Ano, naiinggit ka lang yata eh.
Ha?
Naiinggit ka lang eh.
Ano, pinsan?
Hindi, ate, kuya, may
Anong ginagawa mo? Ha?
Inggitera ka, no?
asawa kasi yan.
Paano yung asawa mo doon?
Huwag na kayo magbibideo.
Ano? Ganyan ba? Ha? May lalaki pa nakahiga dyan sa'yo?
Ba't nga nagbibidyo ka?
Ha?
Partner, partner pa sila rito.
Ano?
Partner, partner.
Ganyan ginagawa mo?
Ano naman kung pinsan mo yan?
Hindi ka na wala ang, ang, ang alam ng pamilya mo, nagtatrabaho ka dito?
Pakialaman mo yung buhay mo, sarili mo, sarili mong buhay.
Huwag ka na makialam dito, huwag ka makialam! Huwag ka makialam dito, ha?
Ano yung mga yan?
Ba't ka nakikialam, ha?
Pakialamero.
Naiinggit ka lang siguro eh.
O, ano naiinggit? Ha? Tama ba ang ginagawa niyo?
Ano ba pakialam mo?
Ha? Niloloko niyo mga pamilya niyo?
Kuya, pinsan niya yan, huwag ka
Ha?
Ano ba pakialam
makialam dyan.
Pinsan mo ba yan?
mo?
Ang paalam niyo doon, magtatrabaho?
Ito, ito, pinsan niya to.
Ha?
Sabihan mo naman yung pinsan mo naman masyado.
Ano?
May camera ako.
Ano? Pulis ka nga dyan, ate! Ha?
Lumayas ka dito kay wala kang pakialam.
Pulis ka dyan! Ha? Yung pinsan ang pinagkikialaman ko!
Ba't mo binibidyoan mo yung pinsan mo?
Ha?
Kaibigan ko yan, kaya kailangan pagtanggol ko yan.
Pulis ka, ha? Ikaw? Ha, pinsan, ano?
Ha? Tama ba yan? Tama ba yung ginagawa mo?
Yan. Para makarating sa asawa niya sa Pinas, para makarating.
Ha? Umalis ka dyan!
Videoan mo yung sarili mo, hindi man bibidyo ka ng ano.
Hindi ikaw, hindi ikaw inaano ko, ha?
Ganyan mga babae sa Hong Kong, oh.
Bahala ka, ha?
Babae sa Hong Kong.
Yung pinsan ang inaano ko, ha?
Uy, masyado naman mo.
Ha? Huwag ka lalaki dyan sa ano?
Nakakahiya ka na. Uy, tumigil ka na, nakakahiya ka na.
Ano yan sila, eh, mag-boyfriend yan sila eh.
Bakit? Ha?
Pakialam mo, mag-boyfriend yan sila.
O ano ang pakialam? Ano wala akong pakialam?
May asawa yan eh.
Hindi, may asawa yan na naghihintay?
Yan.
Ha?
Uy, bawal yan.
O, di ba?
Nagbibideo ka.
Ayan, oh.
Bawal.
Ano bawal?
Sa Pinas, oh.
Ha?
Ate, naririnig mo
Bawal ba?
Pakitaan niyo mukha niyo.
kayo sa video, pinsan ka na, pakialamera ka?
Oo! Oo! Bakit? Alam kong ginagawa mo. Ikaw, umalis ka na dyan!
Bawal yan.
Ha?
Nagbibideo sila.
Kinakahiya na
So yan na naman yung trending ngayon sa mga O F W sa bansang Hong Kong. Yan nga, nakuha na mismo ng kanyang pinsan na during sa kanilang day off na may mga kasamang lalaki at may kabit daw. So, anong masasabi niyo dito mga kababayan, mga ka-O F W sa mga panig ng mundo? Pa-comment below. At sa totoo lang, pumunta tayo dito sa ibang bansa para sa lang magtrabaho. Kaso nga lang, marami rin yung gumagawa ng ganyan kahit saan man panig ng mundo. Katulad ko, nandito ako sa bansang Kuwait, marami din akong nakikita niyan na may kasamang mga, hindi naman lahat. Siguro, hindi naman natin isipin pag porket kasama ay may relasyon na. Pero halata mo naman, hindi naman tayo pinanganak kahapon. Alam naman natin yung nangyayari. Marami. Talagang <clears throat> maraming nangyayari yan. Hindi lang yan sa bansang Hong Kong. Nagkataon lang siguro na nakuha na ng video. Pero kahit dito sa bansang Kuwait, meron din akong nakita dati na may mga pamilya sa Pilipinas pero iba, iba ang pinagkagawa dito. So recap lang tayo. Mahirap dito, may pamilya yung si kabayan sa Pilipinas. Anong mangyayari sa kanya pag kumalat to? Maaaring masira ang kanilang pamilya. Paano pag may mga anak? Siyempre, pag kumalat yan, pwedeng bulihin din yung mga kanilang mga anak. So, kaya mga kababayan, sana ito ay maging isang aral sa lahat. Lalong-lalo na yung mga gumagawa nito, mag-ingat kayo. Dahil uh, tulad ng sabi ko, hindi lang sa bansang Hong Kong, sa man panig ng mundo kung may Pilipino, maraming nangyayari. Talagang hindi mo sukat akalain na meron silang pamilya pala sa Pilipinas. Pero yung pinagagawa nila dito sa ibang bansa, dahil alam nila, walang nakakita sa kanila, ay iba pala yung kanilang mga ginagawa. Totoo yan.
Dahil nakikita ko rin, dahil ako ay isang, bilang isang O F W din, na talagang marami. So anong lesson learned dito? Sana bago mo gawin, pag-isipan mo mabuti kung ano man ang kahinatnan. At kailangan handa ka kung ano man maging mangyari kapag ikaw ay nahuli. Yan sa mga kapwa ko O F W, sa masulok ng mundo, ingat kayo lagi. Huwag kalimutan mag-comment below saan ka man panig ng mundo. Kung mayroon ka rin bang nakikita, nababalitaan na tulad din nito, nasa abroad, yung pamilya nasa Pilipinas, pero yung nasa abroad, iba rin ang ginagawa. Meron din sa Pilipinas, ganyan din, vice versa. Hindi man lang, hindi man ano yan, hindi lang babae, pati lalaki, marami rin yan. Minsan talagang nasisira ang kanilang mga pamilya. Napupunta sa hiwalayan, ang nagiging kawawa nito ay yung kanilang mga pamilya. Kung mayroon silang mga anak, sila ang magsasuffer. Of course, masisira ang pamilya nila. <clears throat> Tapos, ayun na, mapabayaan na sila. Ayan na yung ugat, umpisa, para sa ganon, talagang masisira ng kanilang mga pamilya dahil marami. Dahil iniisip ng iba, minsan, ako'y mag-a-abroad para sa ganon, guminhawa ang uh, buhay ng aking pamilya. Pero maraming nag-a-abroad, ang nagiging resulta ay nasisira ang kanilang mga pamilya dahil dito. Nalulungkot sila, tapos iba na yung pinagkagawa nila. Katulad nito. Siguro mayroon din yung iba dyan na parang laro lang, dito lang sa ibang bansa, pag-uwi, parang baliwala lang. Pero dapat, tulad ng sabi ko, bago yung gawin yan, isipin nyo mabuti ang kahinatnan at magiging resulta. Pamilya nyo ang nakasalalay dito. Pag nagkataon, pwede talagang masira ang inyong mga pamilya. So, sana maging isang aral ito. So, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Huwag kalimutan mag-comment below. At uh, again, ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. At kita-kits sa masunod kong mga videos. Have a nice and great day to all of you.